Good morning, guys. Andito tayo ngayon sa may San Jose del Monte, Bulacan. So 8 AM. Pupunta tayo ng Cainta Rizal kay Angkas para magpa-change motor. So yung dati natin gamit na Gixxer 150cc, papalitan natin ng Honda Click. So tara, tingnan natin kung paano ang proseso ng pagpapa-change motor kay Angkas. Let's go! Speed Up Garage. Shop ni Sir Mel. Sir, magandang hapon po. Sir, pa-change motor. So, andyan na tayo sa loob ng Angkas office. Nakapila na yung ating motor dyan. Tapos ito yung area kung saan tayo magda-driving skill test. So, dalawa siya. Doon sa kabila yung isa. Then yung mga kasama <laughs> natin, pinaplano na nila kung paano mag-driving skill. Then hawak natin yung form ng ating change motor form. Nakalagay dyan yung dating motor natin at saka yung ating bagong motor na ipapalit. Oh, magantay na lang tayo na tawagin tayo para mag-driving skill test. Nakikipagkwentuhan muna tayo sa ating mga kapwa rider dito.
Many hours later.
So tapos na yung ating <laughs> driving skill test. So nakuha natin siya ng first try. So naipasa na natin. <laughs> It's good na good tayo. Then tapos na rin nila i-check yung condition ng ating motor. Kung condition ba talaga at pwede siyang pang-angkas. Siyempre pasado yan. So after natin maipasa yung ating driving skills at ma-check yung ating motor, condition ng motor, i-scan natin tong QR code na to para dalhin tayo sa Google Form at doon i-upload yung mga information na kailangan ni Angkas. Dito natin i-upload yung ating information saka yung ating bagong change motor na gagamitin. ORCR, Angkas ID natin, tapos driver's license ID natin, pati yung information ng ating motor, yung kanyang engine number, chassis number, plate number. So i-upload natin lahat yan sa Google Form na yan. Then, ang sabi, mag-aantay tayo ng 1 to 2 days para ma-activate na yung ating bagong gamit na motor.
Mauna na ako sa inyo, ha.
Sige, Paps. Sige, Paps. Ingat, Paps. Tama ba ito, Paps? 2023, pag ano? Yung year model na? May year model ba dito?
Oo. Hindi, makikita yan sa ano, series.
Ha?
Yan sa OR mo. Series ng OR yan, Paps. Meron yung, ito yung MC year model eh.
Ay, ito yung series.
Yan yung series number nung ano, nung CR mo.
Hanapin ko muna yung series.
Yung kulay pula. Yung sa CR mo.
Yung series doon.
Oo, series number.
Ano motor mo dati, Paps?
Gixxer eh.
Ah, laki.
Okay, hirap na hirap ako.
Akin naman sniper.
Parang ang laki-laki ko, ano, Gixxer. <laughs>
Ang init ng ano? Ang init sa makina.
Oo, dito.
Oo. Lagi nangangalay yung binti ko.
Tapos ngawit na ngawit yung
Oo. Okay lang sa
eh,
Alin dito yung series, Paps?
ano, sa part-time, okay lang sa part-time.
oo nga eh.
Pag full-time ka,
Paps, alin dito yung series?
Ayan, sir.
Ayan yung CR number.
Opo, opo.
Okay, salamat.
Okay, Paps.
ay, ingat.
So, ayun. Tapos na tayo magpa change ano, change motor vehicle. Naipasa natin agad yung ating driving skill test. Tapos na-upload na natin yung mga form na kailangan. So, ang activation ng change motor is 1 to 2 days. Yun ang sabi, pero buksan na lang lagi yung apps tapos i-check na lang daw kung na-change motor na para makabiyahe na tayo. So habang nag-aantay tayo ng activation, magano lang tayo? Maglalamove muna tayo saglit. Yun muna ang gawin natin habang hindi pa activated si ating ano, si Angkas apps natin. Change motor.
<laughs> Kaya pala, magkano ka ulit, ano? <laughs>
Kaso 2 days pa ata.
2 days ba bago makabiyahe?
Oo, 1 to 2 days, abang-abang na lang.
Bago makabiyahe ulit. Ako dalawang araw akong ano, activate yung ano ko, yung apps ko.
Oo. Yung na-deactivate?
Oo, kaka-upgrade lang ngayon.
Ah.
Oo, naka-version ano, 51 pa. May version 52 na pala yun. Eh. Punta ko na isang araw, yung kasagsagan ng ulan. Sa Ortigas ako eh.
Oo.
Ay sa Pasig. Doon ako ang booking.
Walang pumapasok.
Walang pumapasok. Hanggang kahapon, ano yung isang araw, kahapon.
Oh, nag-update na rin nung kahapon eh. Version 52 eh. Kaso hindi naman ako nakabiyahe kasi nga change motor.
Kumuha lang ako helmet, sakto. Nagpa, ano ako ng ano,
Oo.
Wala, maglalamove muna ako. <laughs> Buti na lang may apps pa tayo nilalamove habang nag-aantay. Di bale, holiday naman na sa ano eh, di ba? Habang hindi pa activated.
Kaya lumakas yung ulan.
Kaya nga eh.
Ano year model motor mo?
2021.
Ah, 2022 sa akin.
Oo, mas modelo, no?
Kauwi ko lang galing Samar.
Oh.
Oo. Ang kabakbaka.
Kakauwi mo lang eh, bakasyon niya eh.
Ang bakasyon nyo?
<laughs> Dapat tinapos mo na.
Ha?
<laughs> Ay, sabagay, tama, tama.
May pasok pa ako, sideline ko lang kasi ito. Grabe biyahe namin, 26 hours.
Oo.
Kain tsaka tulog lang pahinga namin, ihi.
Anong sinakyan?
Tumawid lang kami sa Alin tsaka Matnog.
Nakamotor?
Motor!
Ah, oo.
Eh, subukan ko nga yung motor ko eh, putang ina.
Lupaypay ka nung pag-uwi mo.
Pag uwi nga, wala, lakda talaga.
Kasi ako nung nag-rides ako, mula Maynila hanggang Mindanao, 3 araw eh.
Oo, mas malayo pala sa'yo.
3 araw. 3 araw kasi, ano lang, joyride lang talaga.
Hmm.
Tapos tulog sa gabi.
Kami, lima kami. Putang ina, napasubukan ko nga ng 110 to eh.
110 na kaya yan?
Paabot ko ng 110. Sa'yo na ba, na ano mo na yan?
Hindi ko pa nasubukan eh. Kasi, nung ano lang to, pangatlong araw pa lang sa akin to.
Ganda. Ah, ganon.
Oo, hindi ko pa nasubukan sa open highway eh.
Sarap. Kahit na 110 na takbo niya, di mo maramdaman yung wiggle.
Oo. Oo.
Steady pa rin. Kaya maganda, sarap.
Masusubukan ko rin ito pag nag-long ride ako. Kasi mahilig ako mag-long ride, yung Gixxer ko kasi.
Ah, ay oo, mas maganda nga.
Yun nga lang, si Gixxer pagdating kay Angkas, wala, kawawa tayo.
Ay wala, oh. Kawawa.
Ayun na, uulan na ata.
Wala na.